Marami rin tayong nagawang hindi tayo proud. Diba? Yung mga kailangan natin ma-distinguish na mali yung mga yun at hindi siya tama. At pag nalaman natin na hindi tama yun at yun na mali, eh doon natin ma, ma talaga ma...
Nay, pwede po ba ako sumali sa inyo?
Ay, <laughs> anak, hindi pwede. Bata ka pa eh. Pang matatanda lang to, ha?
Ah, uh, Clarissa, halika na. Iba na ang gawin natin.
Sige, magluto-lutuan tayo!
Ha? Eh, sige, halika na.
<laughs> Sorry.
Oo, pasensya na.
Okay lang, okay lang. Yung pinag-uusapan natin yung mga bagay na hindi tayo proud, mga hindi natin maipagmalaki. Eh, magandang i-share din natin yung mga yun para maging inspirasyon sa iba.
Pwede mag-share?
Oh, te- teka, sandali. <laughs> Kakashare mo lang din. Hayaan naman natin yung iba. Ah.
Eh, hindi, okay lang yun, okay lang yan. Sige, go ahead.
Uh, siguraduhin mo hindi tungkol sa akin yan.
Hindi.
<laughs> Okay, sige.
Um, <clears throat> kung meron man akong maipagmamalaki, yun yung relasyon namin sa mga anak namin.
Ah.
Mahirap pagpalaki ng anak. Ganda pala nito! Ay!
Hindi, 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 sandali. Huwag mong galawin, huwag galawin. Sinadya ko yan. Magic yan eh.
Inulit ko na yung sinabi ko eh.
Inulit ko? Re, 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 joke lang. Naman matingin nga nito.
Yay! Thank you po!
Kaya gusto gusto ko nag-share. Tumabi ka nga dyan.
Hmm? <laughs>